Boss, ayun yung babaeng gusto ko. Paglaki ko, liligawan ko yan.
Hala, syota ako yan eh.
We, syota na naman. Bukas mapapasagot ko na yan.
Anong tatanong mo dyan? one plus one? Siyempre sasagot yun.
Hindi oh, age doesn't matter naman, di ba? Kaya miss, pakinggan mo to ah. Kung mapapasain ka, mamahalin kita pangako. Pilit ko nga abutin kahit alam ko na malayo. Kahit na alam ko na ako ay bata kung tawagin, sisikapin kong magbago kung ikay magiging akin. At magiging sa atin na mga gabi na malamig. Kapag ka-text kita sa C P palaging kinikilig. Kahit totoy ang tingin mo, gusto kong mapadama. Mulat sa pula makilala ka, mahal na nga kita. Huwag ka nang umasa pang seseryosohin ka ni Densyo. Mas bagay tayo doon, totoo to, wala tong biro. Walang halong pangbobola, ubus na rin ang boka. Para kang ring, swak na swak ako ang bola. Lolokohin ka lang niya, marami yung ibang babae. Sana sa puso mo, mahal ako lang ang lalaki. Ikaw ang pangarap, ikaw ang anghel ko. Parang batang ama, ako yata si Angelito. O diba? Alam mo, ikaw lang ha.
Okay na sana eh. Kaso nga lang, sablay pa rin.
Huh? Yabang neto, tingnan lang natin.
Tuturuan kita kung paano mag-rap ah.
Pambobola ka na naman.
Ano yung sinasabi mo sa lyrics mo magbabago, magbabago? Anong magbabago sa'yo, anyo?
Manood ka kung paano ako magpasagot ng babae.
Sus, ang dami mong sinasabi. Alam ko kung kaya mo lang pasagutin lalaki.
We!
Bata, batuta, wag ka nang umasa pa na makuha ang babae na sa'kin nagpasaya at nagbibigay sa'kin nitong galak ko at ngiti. Tatawanan lang kita, baka hindi ka patuli. Kaya girl, sa'kin sumama, wag kang magpa-apekto dun sa bata na uhugin. Wala namang palasyo, sa'kin ka lang giginhawa, sa'kin ka sasaya. Ang tunay na pag-ibig sa'kin mo madadama. Di kita paluluhain, hindi ka sasaktan. Sisikaping ibili ka ng magarang sasakyan. Babaguhin na lahat pati pagiging babaero. Pipilitin kong magbago, hindi na maglalaho. Kaya dun sa chikiting napapilab lang ang tingin. Di marunong humalik at di ka kayang lambingin. Kaya kung ako na ang pipiliing makasama, mamahalin kita hanggang sa maging asawa.
Laman ng kanta mo, puro pambobola. Wala namang kwenta.
Sus, ikaw nga nang bubola, wala namang pera.
Teka, mali yung lyrics mo. For your information, tuloy na to, no?
Pa-English-English ka pa, wala ka naman sa tono.
Ah, basta, magiging sa akin siya.
Pag nagpalibre siya sa'yo, kulang pa yung naipon mo sa alkansya.
Sakto yun. Nagulog kaya ako kanina ng lima.
San ba kayo magde-date? Sa lugawan?
Huwag kang maniwala dyan, veterano yan sa babae.
Kesa naman sa'yo, di ko malaman kung lalaki.
Kahit subukan mong pustahan, hindi ka tatagal.
Kahit manalo ka sa'kin, di siya sa'yo papakasal.
Kami ay magtatagal kasi buhay ko ay mahaba.
Kaso nga lang yung sa'yo, maliit tsaka pang bata.
Huwag ka nang umepal pa, mapapasagot ko na siya.
Mag-ipon ka na lang, toto'y punuin ng alkansya.
Makukuha ko na siya, malapit na maging kami.
Kaso di yun mangyayari kasi di yan malaki.
Wala kang pake, diskarte ko ay pang marino.
Paano sa'kin mananalo kung alam mong matalino?
Sino? Yung lolo mong mabagal maglakad.
Lakad.
Bata, wag ka nang umasa dahil di ka matangkad.
O sige, kanto na lang, hintayin natin yung sagot.
Pag napasakin na siya, nyari ka sakin lagot.
Nalakasan ko na loob ko. Liligawan ko na siya, baka maunahan mo pa ako.
Tanga ka pala eh. Shota ko na nga siya eh. Aagawin mo pa?
Kung ang asawa nga naaagaw, eh, shota pa kaya?
Basta ligawan mo na lang, tignan natin.
Tumigil nga kayong dalawa. Huwag na kayong mag-away. Sensya na, kasi may B F na ako.
Basag! Di ko pa nililigawan na busted na ako. Oh, bakit di ka na nakapagsalita dyan? Akala ko ba kayo na?
Di mo ba narinig yung sinabi niya? May boyfriend na siya at ako yun. Naiintindihan mo?
Asus, mga pangarap mo.